Aljo Bendijo sa DZXL News.
Makakausap natin ngayon, ekonomista Professor Emmanuel Leyco, Economista Fellow at the Center for People Empowerment in Governance. Magandang umaga po, Professor Leyco.
Magandang umaga po, Sir Aljo.
Opo. Ano po sa tingin ninyo ang epekto sa ekonomiya nito pong, dito muna tayo. Pag voluntarily ito nagbitiw sa pwesto, Executive Secretary Lucas Bersamin, Budget Secretary Amenah Pangandaman, at si Usec Adrian Bersamin. Ilang taon na lang, mga 3 o 2.5 taon na lang, matatapos na po ang Administrasyong Marcos Jr. Ano po ang epekto nito sa ating ekonomiya, Professor?
Ang ating mga mamamayan ay naghahanap talaga ng senyales. Meron bang mababago, meron bang na gagawin ng ating Pangulo tungkol po sa napakalaki, napakaseryosong problema natin sa flood control projects. Ngayon po, ang tanong po ninyo na meron bang epekto ito sa ating ekonomiya? Ay malaki po kasi unang-una, ang impact po nito, pag nagbaha, eh, na-demobilize ang ating mga mamamayan. Hindi sila makapasok sa trabaho. Salanta ang ating mga pananim, salanta ang ating mga infrastruktura. Ngayon, mas higit pa dyan, ang epekto po niyan yung wala ng yung sentiment po na pagwala ng kumpiyansa ng mga mamamayan, ng mga mamumuhunan, at mismo pong ating pong mga consumer sa mga pangyayari ngayon sa ating bansa.
Mhm. Okay. So, out of delicadeza, sinasabi ho dito, DBM, siya po yung nagkokontrol ng budget. Opo, nanggaling po sa Executive Department. Ang Executive Secretary naman, na inaayos lahat ng mga trabaho dyan sa opisina po ng Pangulong Marcos Jr. So sa tingin niyo po, tama lang na sila po'y nagbitiw voluntarily? Opo. Kasi nakikita ho nila ng ilang mga tumutuligsa sa administrasyon. Ano ba nangyari dito sa administration ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr.? Normal lang ba ito na upang sa ganon ay mapalakas pa ang ekonomiya ng Pilipinas?
Eh, hindi normal na mismong Executive Secretary at DBM Secretary ay nagbibitiw. Ngayon, kung ito ay dahil po sa delikadesa o sa anong dahilan pa, eh, palagay ko po hindi na po yun ang mahalaga. Ang mahalaga po, lugmok ang ating budget sa Parang kumunoy ito ng katiwalian. Bilyones ang mawala, or kaya ano man, ay bilyones malabas na pupunta lang doon sa mga tiwaling mga contractor at kaugnay pa rito, konektado pala ang ating po mga mambabatas. Ngayon po, kung epektibo ang ating DBM, eh, dapat po nakikita nila yan. Bakit po meron daw mga proyekto na tapos na daw, pero binigyan na naman ng pondo nung pangalawang taon? So, ibig sabihin, hindi po yata talaga minamatyagan ng ating DBM ang ating pong budget. Napakahalaga po ang responsibilidad ng budget o ng DBM para po mapanatili na ang ating mga pondo ay napupunta sa tamang kalalagyan.
Po, balikan ko lang din po itong expose naman ni dating Congressman Zaldy Co. Opo. Napanood niyo ba yung video?
Tatlong video.
Tatlong video po ito at sinasabi nilang dapat umuwi ng bansa si Zaldy Co, harapin ang corruption charges under oath, isubmit ang kanyang statement. Otherwise, lahat ng ito, diversionary tactics at polluted source. Ano po sa tingin ninyo ang epekto naman ito sa pangkabuhayan at programang pang-ekonomiya ng Pilipinas?
Nga po, sana kung pa ang salaysay ang ating dating congressman. Pero yung mga ibinunyag niya, pwede na pong pag-umpisahan yan, kalkalin.
Aha.
Meron ba talagang batayan yung mga sinasabi niya? Kung wala naman, eh i-dismiss natin, walang batayan, hindi yan totoo. Pero kailangan po, sinumpaan man, hindi, mahalaga po yung mga sinasabi ng dating congressman dahil siya po ang dating appropriations, napakalaking papel ang ginagampanan ng appropriations chair sa Kongreso. So, meron bang katotohanan? Walang katotohanan ang sinabi ng ating appropriations chair? Eh, dapat po yan ay kalkalin, sabihin ng ating pong mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan na batay po sa investigasyon na walang katotohanan. Huwag nating i-dismiss na kasi hindi po ito sinumpaan and therefore hindi natin papansinin. Palagay ko po, maski na hindi po sinumpaan yan, marami po ang nagkaroon ng malaking agam-agam doon sa mga binanggit at pinakita ng dating appropriations chair.
Opo. Ang claim po ni Zaldy Co, 100 billion pesos allegedly kickback. 25 billion daw napunta kay Pangulong Marcos Jr.
Oh, ang tanong, paano po ito ipuprove ni Zaldy Co? Bakit utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang insertion eh sa kanya nanggaling yung budget through submission ng NEP, National Expenditure Program? Pwede niya man gawin yan doon sa NEP. Tsaka yung BICAM naman, trabaho po ng legislative. At tsaka meron ho siyang mga vinito. Again, tanong, bakit siya mag-i-insert and then i-veto? Opo, ano po inyong reaksyon po doon?
Kausap tungkol saan. Unang-una, hindi komo NEP o budget ng Pangulo, hindi na pwedeng galawin. Maaari lang pong sinabi na may mga nakalimutan at maaaring hindi ilagay. Kaya po hinahabol. Yan po ang isang haka-haka. Ang pangalawa pa po, yung sinasabi na may binito, may in-insert, eh tiningnan po nila, magkaiba daw yung binito, magkaiba yung in-insert. So hindi po one-on-one yung mga items na binito at in-insert. So ganun pa man, hindi po kasi ito sinumpaan, maaari pong kalkalin. Huwag na nating bigyan palalo ng malaking agam-agam ang mga mamamayan. Ang ating pong pamahalaan, siya na po mismo ang magsabi, maglinaw, totoo ba o hindi? Huwag po nating i-dismiss na ito ay hindi sinumpaan and therefore hindi na natin to bibigyan ng pansin. Palagay ko po, mali yung ganung posisyon. Huwag po natin i-dismiss. Tingnan natin, eh, totoo ba o wala? Kung hindi totoo, edi sabihin natin, i-deklara natin hindi yan totoo.
May iba po ako, Professor Leyco, bumelta po ang Malacanang at sinabing desperadong hakbang. Ito pong pahayag ni Senator Imee Marcos laban po sa kanyang kapatid, kadugo. Oo, kagabi po ito sa ginawang peaceful rally ng INC at inakusahan niya na gumagamit ng illegal na droga ang first couple. Ano po ang sa tingin ninyo, anong motive po nito at yung impact naman sa ating pamumuhunan, no, sa ating ekonomiya?
Sa mga pagtulong magkapatid, hindi po yan dinadaan sa public disclosure. Kung meron mang ano si Imee, meron siyang pakiramdam na ano na nangyayari sa kapatid, edi mag-usap sila. Huwag po natin gawin ito ay pambansang issue at kung man totoo yan, edi paimbestigahan ng Pangulo at Bigyan po ng kaukulang aksyon. Ano ba ang, kung ang Pangulo ay droga, ano po ba ang dapat na gawin dyan? Eh, kung sinasabi po nila impeachment, eh di impeachment po ang gawing paraan. Pero meron pa pong impeachment, hindi naman po natutuloy. Mas nakalagay ng forthwith. Eh yun pala, eh, hindi po totoong forthwith. Depende rin po doon sa sentimiento, pakiramdam ng namumuno. So ngayon, sa Pebrero, baka po na impeachment proceedings ang dapat harapin ng ating pong legislatura.
O, sa tingin niyo ba sa pangkalahatan matatag pa rin ang ekonomiya ng Pilipinas, matatag pa rin ang pamamalakad po, tama ba ang ginagawa ng Pangulong Marcos Jr. Sa kabuuan ang Marcos Jr. Administration sa pangkalahatan? Sa likod po ng mga rally, sa likod po ng mga political turmoil, ika nga.
Opo. Mahirap po sabihin na dahil sa control anomalies, eh, bumabagsak ang ekonomiya. Mahirap din sabihin na dahil dun sa akusasyon na yun ay humihina ang kumpiyansa ng mga mamamayan. Ang totoo po, yung ating mga pangyayari ngayon, bagsak ang piso, bagsak ang stock market, bagsak ang ating GDP. Yun po ang walang makakapag-deny, walang magbibigay ng pag-aatubili na totoo o hindi. Ang totoo po, hindi maganda ang lagay ng ating ekonomiya. Ngayon, ito po ba ay dahilan doon sa flood control, dahilan ba sa mga iba't ibang mga akusasyon? Ang mahalaga po, ito ay dapat tugunan, bigyan ng pansin ng ating pamahalaan. Huwag na po yung sasabihin na ano yan, desperado or whatever. Hindi po desperado. Tayo, ang desperado po sa atin ay ang ating ekonomiya. Sinasabi na bagsak o bumagal ng husto ang inaasahan nila, may mga 5% na GDP growth rate, malayong malayo 4%. Ngayon sabi nila, oh, dahil 1.7% lang ang ating inflation. Pero katulad po nung lagi kong sinasabi, iba ang inflation ng mahirap at ang inflation ng mayaman. Ang inflation ng mahirap, ramdam agad ng sikmura ng mga mamamayan. Yung mga mayayaman naman, mag-iiba sila ng kanilang bibilhin. Pero kailangan po bigyan natin ng pansin. Matataas po ang presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na po sa mga pagkain ng ating mas nakakaraming mamamayan.
Okay, balikan ko lang po itong issue ng paggamit di umano ng first couple daw ha ng illegal na droga. Opo. May malaking impact ba ito sa ating ekonomiya, sir? At ano bang dapat gawin dito? Maglabas ng updated drug test ang Malacanang?
Eh, pwede pong maglagay ng updated na drug test, pero magbigay ba sila ng drug test, eh, masusolve ang problema ng ating ekonomiya? I don't think so. Lalo lang malalayo ang issue. Ang mahalaga po ay maipakita ng ating pamahalaan ang kanilang kahandaan at saka ang kanilang pagiging epektibo sa pagtugon sa ating pong mga problema pangkabuhayan. Yung drug test, tingin ko po, ano yan eh, parang pang-optics,
Optics.
propaganda. Paano ba uunlad ang ating ekonomiya kung halimbawa sabihin negatibo o positibo ang Pangulo? Ang palagay ko malayo ang connection nun.
Maraming maraming salamat po, Professor Emmanuel Leyco, Economista Fellow at the Center for People Empowerment and Governance. Good morning.
Ito at magandang umaga sa ating lahat.
Good morning. Thank you. Si Aljo Bendijo.